Abay, nire-recruit na nga daw ni LeBron James itong si Klay Thompson na sumali sa team ng LA Lakers. Well, matapos nga ba naman ang balita na itong si Klay Thompson will not be returning nga sa team ng Golden State Warriors at maghanap na nga siya ng bagong team, abay maraming ang NBA teams of course ang magiging interesado dito nga sa serbisyo ni Klay Thompson. And of course, ang LA Lakers ang isa nga dyan, pero meron nga rin silang karibal na Dallas Mavericks. At yan mga idol ang ilan lamang sa mga teams na gustong kumuha kay Klay. Pero mas lalo pa ngang naging prominent ang balitang Klay Thompson to Lakers nung ibalita nga ito ni Adrian Wojnarowski. Pakinggan natin ang kanyang mga sinabi.
They've had conversations tonight. I'm told LeBron James called Klay Thompson right when free agency opened, 6 p.m. Eastern, reached out, talked to Klay Thompson. The expectation that I have right now is these.
Well, siguradong isa lang naman ang layunin dyan ni LBJ kung bakit niya nga tinawagan itong si Klay Thompson pagbukas nga daw ng free agency. At yan ay of course para nga ayain, i-recruit itong si Klay Thompson na sumali nga dito sa LA Lakers para nga sa kanilang pursuit in winning another championship. And definitely mga idol, malaking addition itong si Klay para nga dito sa LA Lakers. Kahit masasabi natin na hindi na siya kagaya ng dating Klay Thompson, abay pag dinikit mo nga yan kay LeBron pati na rin kay AD, abay talaga nga namang malaki ang maiaambag niya dito sa Lakers team. At kahit nga may karibal ang team ng LA Lakers mga idol dito kay Klay, kagaya ng Clippers, Dallas Mavericks at iba pang team, abay mas mataas nga daw ang posibilidad na itong si Klay ay mag-sign dito sa LA Lakers nang dahil sa kanyang connection with the LA Lakers. And well, ang una niya ng mga idol, born and raised itong si Klay Thompson sa Los Angeles, California. Ito ang kanyang hometown at ang kanyang hometown team ay LA Lakers. Pinanood niya nga ang LA Lakers growing up itong sina Kobe Bryant and definitely gusto niya rin maglaro dyan sa LA. At ang isa pa ngang koneksyon ni Klay dito sa Lakers ay yung kanya namang tatay ay naglaro nga para nga sa LA Lakers for 4.5 season at tinulungan nga ni Mychal Thompson ang Lakers na manalo ng back-to-back championship. At sinabi na rin mismo ng kanyang tatay na si Mychal Thompson na gusto niya nga makita ang anak niya na maglaro dito nga sa team ng LA Lakers, ang team na nilaruan niya nga. So definitely itong mga balitang ito mga idol ay parang nagsasabi nga na itong si Klay Thompson ay mataas ang posibilidad na mag-sign dito nga sa team ng LA Lakers. At sinabi na rin ni Klay mga idol sa mga ibang report ay gusto niya nga daw ng fresh start and definitely he still wants to win a championship. Pero at the end of the day, ito'y mga rumor pa lamang at sabi nga ni Adrian Wojnarowski na bukas nga daw ay malalaman natin kung ano ang magiging big decision ni Klay Thompson. Sa LA Lakers ba siya or sa mga other competing teams gaya ng Dallas Clippers at ng iba pa. Pero anyways mga idol, ano bang masasabi nyo, inyong opinion patungkol nga dito kay Klay Thompson coming home dito nga sa LA Lakers to play with LeBron at AD? Komento nyo lamang inyong mga opinion.